Magkano ang ibabayad mo para makita ang hinaharap? Higit sa lahat, kung nakita mo ng hinaharap, sasamantalihin mo ba ang pagkakataon? O magiging isang nasayang na pagkakataon? Mga stocks na dapat sana binenta mo. Isang lupa na dapat pala binili mo. Ang pagkakataong pinalagpas mo. Ilan pang pagkakataon ang darating sa buhay mo? Maaari, ito na ang huli. Kaya makinig kang mabuti. Once every 10 years, merong dumarating na talagang nagmamarka sa atin. Noong 70s, lumabas ang VCRs. Noong 80s naman, sumikat ang mga personal computer. Dekada 90, nauso ang internet. Ang mga taong sumabay sa kalakasan ng personal computers noong 80s, naging mga milyonaryo. Yung mga matatalinong ginamit naman ng internet upang magpayaman noong 90s, mga bilyonaryo na. Ano sa tingin mo ang mangyayari sa susunod na 10 taon? Sa best-selling books na The Next Trillion and Wellness Revolution ng kilalang economist na si Paul Zane Pilzer, sinabi niya na sa dekadang ito, may additional $1 trillion every year ang magagastos ng US sa industriya ng kalusugan o wellness industry. Ang mga healthy people ay bibigyan ng mga products that will make them feel even healthier, look better, at pababagalin ang epekto ng pagtanda o para maiwasan ang development ng sakit. Isipin mo, 20 years ago, hindi mo man marinig ang tinatawag na wellness industry. Pero ngayon, nagkakahalaga ng mahigit kumulang sa $300 billion ang yearly sales sa industriyang ito sa US. Halos kaparehas ng bentahan ng sasakyan sa US. Ngayon, ito ay nagkakahalaga ng $300 billion kada taon. But by the end of this decade, $1 trillion na ang halaga nito. That's equivalent to $1,000 billion a year. Para sa hindi mahilig sa math, lalago ito ng 300%. Paano mangyayari ang ganong paglago? Paano nalaman na lalago ito ng ganon? Dahil yan sa mga baby boomers. Naririnig mo na sila this past 20 years. Sila ang mahawak ng ating economy for over 20 years. Ito na ang tamang panahon para makasama ka dito. Ang mga baby boomers ay umiidad 40s and 50s. Ito ang mga taon ng kalakasan ng kanilang pagkita. Mas maraming dollars at maraming panggastos. Ang mga boomers ang nagpalago sa housing industry, SUVs, personal computers at internet. In short, ang mga baby boomers ang bumubuo sa 6 trillion ng $12 trillion economy ng US. Although less than 30% sila ng US population, binubuo nila ang kalahati ng gross domestic product ng US. Higit sa lahat, nakahanda silang magdagdag ng 1 trillion sa $6 trillion na ginagastos nila para mapanatili ang isang bagay na higit pa sa kanilang SUV, condo o computer man. Ang kanilang kabataan.
Kabataan, anti-aging, health, wellness. Yan ang next big thing. Sa pamamagitan ng kanilang pagpapatakbo ng kanilang buhay, ang mga baby boomers ay gumagawa ng isang rebolusyon sa wellness industry at ito ay mabilis na nangyayari. Tignan mo lang kung paanong ang mga pagbabagong inaabot dati ng mga 10 taon, ngayon nangyayari na lang in a few years or less. Nung maimbento ni Henry Ford ang Model T noong 1908, inabot ng 70 years bago naging $1 trillion ang industriya ng mga sasakyan. Nang ilabas ng IBM ang pinakaunang personal computer noong 1981, inabot lang ng 10 years upang maging $1 trillion ang computer industry at malagpasan ang industriya ng mga sasakyan. Ngayon, lalagpasan pa ng wellness industry ang $1 trillion sa susunod lamang na 5 taon. $1 trillion. That's $2.7 billion every day, $114 million every hour, $1.9 million every minute. Noong 1990s, umakyat ang bilang ng mga pamilyang milyonaryo sa US. Mula 3.6 million, naging 7.2 million millionaire families. Ang prediction ng ekonomistang si Pilzer, madaragdagan ng another 3.6 million families ang magiging millionaire sa susunod na 5 taon. Marami sa kanila magmumula sa wellness industry. Paano ka makakasama sa paglagong ito? May 4 kang paraan. Una, bilang isang practitioner. Ikalawa, bilang isang manufacturer. Ikatlo, bilang isang retailer. O pang-apat, bilang isang distributor. Ang mga practitioners gaya ng mga doktor, massage therapists, chiropractors at naturopathic healers ay may malaking pag-asang yumaman. Yan ay kung kaya nilang bayaran ng kanilang mga personal loans, insurance companies at iba't ibang hulugan. At kung kaya nilang ipagpalit ang oras at panahon nila kahit sa kanilang pamilya para sa pera. Maganda rin maging isang manufacturer. Iyan ay kung may daan-daang milyon ka pang invest sa infrastructures, patents, research, shipping and receiving at kung ano-ano pa. Retailing, tignan natin. Meron kang pambayad sa franchise fees? Kaya mo ang 7 araw na pasok kada linggo? May pambayad ka sa advertising? Kaya mo mag-monitor ng inventory at higit sa lahat mag-aayos ka ng mga problema sa mga empleyado mo. Distribution? Exactly. Dahil ang pinakamalaking kayamanan nitong mga nakalipas na 3 dekada ay nanggaling sa mga taong natutong husayin ang pamamaraan ng distribution ng mga bagay-bagay kesa husayin ang pamamaraan ng paggawa ng mga bagay.
Gaya na lamang nila Sam Walton ng sikat na Walmart at Fred Smith ng bantog na Federal Express. Pero kung sina Walton at Smith ay nakahanap ng mas magagandang pamamaraan para makarating sa mga mamimili ang mga produktong gusto at kilala nila, ang mga bagong distribution billionaires ng dekadang ito ay yayaman sa pamamagitan ng pag-distribute ng mga products na mas madalas ay hindi pa kilala ng mga mamimili. Ang mga bagong distribution billionaires, gaya nila Jeff Diesel ng Amazon.com, ay yumaman sa pamamagitan ng pag-educate sa mga mamimili tungkol sa mga bagong products at bagong pamamaraan ng pag-distribute ng mga produkto. Ito ay tinatawag na business at the speed of thought. Better products, better distribution, mas maganda ang opportunity. Bakit? Dahil mayroong 78 million baby boomers na may $1,000 billion in cash na handang gumastos. Gusto nilang mag-drive ng sports cars, mamasyal, mag-enjoy. Ayaw nilang tumanda. At handa silang gumastos para lamang manatiling bata, malusog at puno ng buhay. Sa susunod na 5 taon, ang mga US baby boomers ay gagastos para sa mga produktong may kinalaman sa kalusugan. Mula $300 billion ngayon hanggang $1 trillion every year. Handa ka ba? Ang mga taong nagparinig sa'yo ng video na ito ay magpapakilala sa'yo ng isang pamamaraang subok na at successful. Isang pagkakakitaang pwede mong gawing part-time sa bahay na walang involved na malaking investment, walang mga empleyado, at walang sakit ng ulo, hindi gaya ng traditional na negosyo. Isang negosyo na sa iyong spare time, pwede kang kumita mula ilang daang piso hanggang daang libong piso kada buwan. At dahil isang negosyong pwedeng gawin sa bahay, madaragdagan ka ng kita dahil sa mga matitipid mo sa tax. Imagine 1980 ngayon, 25-year-old pa lang si Bill Gates at naghahanap siya ng mga taong makakasama niya sa kanyang bagong itatayong kumpanya. Inaakala niyang magiging isang malaking negosyo ang personal computers. Ikaw, ano naman ang gagawin mo sa panahon ngayon? Tandaan, si Sam Walton ay nagsimula ng Walmart noong siya ay 44 years old. By age 61, siya ng pinakamayamang tao sa mundo. Ikaw, anong excuse mo? One thing is for sure, kung napanood mo ang video na ito at kung nakinig ka, hindi mo pwedeng sabihin na hindi mo ito nalaman. Kapag ang mga anak mo at mga apo mo nagtanong tungkol sa mga naging mayaman noong early 21st century, anong sasabihin mo sa kanila? Are you going to explain kung paanong sinamantala mo ang pagkakataon kaya't umasenso ka? O lagi ka nalang magdadahilan sa kanila kung bakit mahirap ang buhay ninyo? Ang mga impormasyon dito ay tunay. Ang timing ay tunay.
Ilang pagkakataon pa ang darating sa iyo. Ano man ang gagawin mo, huwag na huwag mong palalagpasin ang isang ito.